With the F F F Mr. Chair, yan po, cooperative Ay. yan. And the uh, modernized vehicles yan, Mr. Chair. Yes. Uh, yeah, Mr. Chair, excuse me. No? Yes. Uh, ID, no? Uh, matanong ko lang, base, base lang dyan sa pinakita ni ni Congressman Musita. No? Base lang dyan sa pinakita niya. Can you give me, ano, a comment lang na ano masasabi mo? Base, wala pa ba tayo na totoo yung picture, ganyan yan, pero based sa facts na pinakita niyo, picture na sinasira ang mga motorized jeep. Ano mo sasabi mo dyan? Well, Mr. Chair, I, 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 would, wouldn't want to speculate. That's why I would like to gather the exact facts so I could present. No, no, no hindi kita ano. Based nga sila kasi kami. Nakita namin. Ang dami, di ba? Ano unang mong may isip pag nakakita ang ganun kadaming sasakyan sa lugar mo pa? Well, I would see it in a way. Uh, may problema uh, pag uh, manage sa co-op? Co-op ang may problema? Yes, Mr. Chair. Hindi pa pwedeng in-import lang yan? Hindi pa nabibenta or what? Di ba? Kasi talagang tama si Congressman Busita. Sira-sira na. Ilang taon na yan dyan, di ba? So ikaw man ang lumagay sa kanya, base lang doon sa ng video as an official ng LTFRB. Ano comment mo doon? I will uh, initiate the investigation, uh, Mr. Chair. No, I mean now, now. Nakita mo ngayon? Wala yeah, nakita ko ran. I, I got the name actually of the cooperative and I will concur with uh, the good congressman that I will uh, call my staff now and look into it right now so I can update the good congressman. Uh, update, update pa lang dun sa pictures. What I'm asking you is ngayon nakita mo ngayon, napanood mo, ano nararamdaman mo? bilang ikaw ang RD ng Region 6 at sa lugar mo nangyari yan? Well, honestly, uh, not, not good, not, not good, Mr. Chair. Do you feel bad about it? Yes, Mr. Why? Chair. Well, uh, it, it would represent the region that uh, uh, regardless, regardless kung fault sa, sa co-op or not, it really would uh, represent the region that uh, the co-op, regardless, uh, mismanaged. it won't look good. Good. Yes, Mr. Chair. Please. Yes, Mr. Chair, we'll do that. Thank you, Mr. Chair. Uh, okay. Yes, sir. Yung pinakita sa inyo ni Honorable Busita, doon pa lang sa previous hearing, pinakita ngayon, di ba? If you were present. Mr. Chair, with your... Uh... Iba pa po yan, additional pa po yan, Mr. Chair. Yung mga nakatambak na sa Nauna po yung previous mm -hmm. hearing, Mr. Chair. Iba po yan, ito po, latest. Kaya nga, uh, the, di ko di committee hereby directs you to look into this matter and submit a report to this committee, copy furnished the Honorable Busita's office. Julie noted, Mr. Chair. Thank you. And before we proceed, uh, allow me to recognize the presence of the uh, Honorable Salvador Plato, representing the 6th District, Province of Bulacan. Tapos ka na, Actually, Mr. Chair, hindi pa po. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. Uh, Mr. Chair, meron po ba tayong uh, ano ba ito, yung uh, na-stress ako doon. Ah. CDA ba yun? Cooperative Development Authority. Mr. Chair, meron po ba tayo? Nandito po. CDA? Uh, pwede po ba kayong makinig habang may itatanong po ako sa LTFRB? LTFRB? Uh, sa ngalan ng public service, paumanhin po, ito yung aking observation. Sa consolidation po, itatanggi ninyo at itinatanggi ninyo na pinipilit ninyo, inoobliga ninyo ang mga drivers, operators to consolidate and join sa kooperatiba or corporation. Sinasabi po niyo yan. Pero, bilang retired police, hindi naman tayo paniwalayin sa chismis pinabalidate po natin yan ang ginagawa po Mr. Chair ng LTFRB pag sure po rin wala sa sakyan mo uobligahin kang umerma para doon sa consolidation at isosurrender mo ang iyong frankisa in other words Mr. Chair kahit itanggi nila ang katotohanan pinipilit nila now Matanong ko muna sa LTFRB, Mr. Chair. Alam po ba ninyo yung uh, Republic Act number no. 9520? Mr. Chair, for the LTFRB? LTFRB? Mr. Chair, the Cooperative Act of the Philippines, Mr. Chair. Yes, thank you Mr. Chair. Ah, uh, pwede po bang madinig sa LTFRB yung Article 3 sa general concept of the Public Act 9520 Cooperative Code of the Philippines? Pwede po bang madinig, Mr. Chair? Read Article 3, Mr. Chair. Yes po, Article 3. Article 3 General Concepts A cooperative is an autonomous and duly registered association of persons with a common bond of interest who have voluntarily joined together to achieve their social, economic, and cultural needs and aspirations by making equitable contributions to the capital required, patronizing their products and services, and accepting a fair share of the risks and benefits of the undertaking. in accordance with universally accepted cooperative principles. LTFRB, tama po ba? Ang ganda? Tama po? Tama po. Napangiti si ma'am. Actually, Mr. Chair, kaibigan ko yan eh. Kaya lang, sa ng public service, sispire tayo. Uh, doon po, Mr. Chair, sa binasa po ng LTFRB sa Article 3 of Republic Act 9520, may nabanggit po doon, with a common bond of interest. Yes, Mr. Chair. Yes, Chair. Ang dami pong complaints. Ilang araw na po nag ng hearing si Honorable Chair Ako. Na patunay na maraming complaints. Kaya nga po may mga nakatambak ng na sasakyan, hindi na nagko-cooperate ang maraming drivers dahil ang ramdam na po nila with, with all due respect, ang ramdam po nila, niloloko na sila. Sinorender yung prangkisa, sinacrifice yung pinaghirapang mga sasakyan, nagjoin sa corporation. Ang laki ng naku, kinulekta ng corporation, kung ano-anong piece Nandyan din yung mga kooperatiba, may nagsabi pa dyan, nakatanggap ng 400,000 per unit, a total of 16 million pesos. Ang dami, Mr. Chair. So, dagdag ko lang, Mr. Chair minabanggit po din dito na ano, who have voluntarily joined together. Mr. Chair, pwede bang malaman sa LTFRB, voluntary pa ba yung ginagawa po ng ating mga drivers and operators? But before you answer, Madam, please. Nagagalit po ako, hindi dahil for whatever reason, nagagalit po ako on behalf of our kababayan na umiiyak na And uh, by the way, Mr. Chair, hindi ko po ugali ang manakot. Ako po ay nagmamalasakit sa inyo. Pag hindi po natin ito naayos, nalalagay po sa peligro ang buhay ng iba nating mga kasama. I'll be honest with you, marami na po ang nagagalit sa LTFRP dahil dito. Marami na po ang nagugutom, marami na po ang umiiyak. Hindi po ako nananakot. May malasakit po ako. Kung hindi po natin ito maiayos, nalalagay po sa peligro ang buhay na iba nating mga kasama. To continue, yung po ma-voluntarily pa. That would be your last question, Your Honor. Yes, Mr. Chair. And before uh, uh, LTFRB will answer, I would just like to announce to the members of this committee that there's a directive from our authorities that there will be a caucus of all members at 1400 hours or 2 o'clock this afternoon. So this hearing will end at 2 o'clock or 1400 hours. Please answer the Thank query. Mr. The... Chair. Uh, honest to goodness answer, Madam Lainez, ilabas mo muna ang... ilabas nyo muna po ang iyong sarili sa LTFRB. Bilang Hello. Pilipina, Hello. bilang makamahirap, bilang public servant, bilang tunay na tao, may pag-ibig sa kapwa. Ilabas nyo muna po ang sarili mo sa LTFRB. Yung po bang nangyayari, voluntarily pa? Yun, Mr. Chair, yun pong requirement ng industry consolidation. Yes po. Sabi ko po sa ilabas mo muna ang sarili mo. No other explanation. Honest to goodness answer. Voluntarily pa po ba yung nangyayari sa mga drivers and operators? Ma malaya po silang pumili kung sino po ang makakasama nila to voluntarily join together. Sa kayo sabi ni Honorable Chairman Ako, lawyer ka. Sabi po ninyo, malaya. Yes, malaya. Pero, ginagamit po ninyo yung power and authority ninyo to oblige them to join. Bakit? Malaya. Pagka po ba hindi nag-cooperate sa inyo, bibigyan niyo ng CPC? Di po ba hindi? And then, hindi po ba sila, di po ba hindi sila makakapag-renew? Hindi na po kita tatanungin. Dahil lawyer ka, pinalulusutan mo lang ako and other committee. Hindi po, hindi po malaya yon, madam. Kaya ako po ito sinasabi, hindi ito kayang sabihin ng ating mga kababayan. Sabi po ninyo, malaya. Yes, ang gandang pakinggan. Pero hindi naman sila isiwa ng CPC, ng Provisional Authority. Hindi sila makapag-renew. Your time is up, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. And uh, Mr. Not Chair, okay. Yung Pwede sinasabi po. lang ng aking colleague, in plain and simple language, you're using police power. The police power of the state is being used for the drivers. Would you agree with that? Yes, Mr. Chair. Yun ang ibig sabihin ni Honorable Busita. Natakot ako, Mr. Chair, kasi nag-ano siya kanina nang mag-contempt po eh. Ay, hindi. Kung hindi mo masagot ng tama, he can move for to cite you in contempt. Okay. It's part of our rules, Madam. Yes, Mr. Chair. Yeah. And, uh, are you satisfied with the answer? Talaga namang ginagamit nila yung police power of the state eh at sa salitang tagalog sir pasensya po pasensya Mr. Chen walang personalan public service lang may pang-abuso po kasi pasensya po Mr. Chen kung mali po ako pasensya po may pang-abuso dito Mr. My... Chen isang question lang kung pwede Kanino? sa CDA po Oh, please proceed CDA Tama po ba na sabihin ko, ang ganda pala ng kooperatiba. Nagbasa po ako kagabi, kagabi, Mr. Chief. Talagang wala kang masabi. Pero there are three weaknesses pala sa kooperatiba. Are you familiar, Madam? Um, I'm familiar with cooperative, sir. Pero yung sinasabi niyo po, Yes, may mga weaknesses din po. Marami. Tatlo po yan. Familiar po kayo sa tatlong weaknesses. Uh, I think number one is governance Um, Marami naman pong weaknesses sir Alam ano ko, po yung medyo part? kumbaga sa klase Naidlib ka Wala sa review Your Honor, second question Yes Yes, Mr. Chair Hindi ko na po pipilitin kung alam po ni Madam yung weaknesses Alam po, alam mo, hindi mo lang po ma-recite And uh, nabanggit ko ito, Mr. Chair ang ganda po ng cooperative, ah, pero dinadanas po nila yung tatlong weaknesses. And maybe for the next hearing, Mr. Chair, pwede po siguro assignment natin sa CDA para po ma-explain natin at makalas po natin makita natin yung problema. And meron po, Mr. Chair, na pang power, ah, merong mandato, may powers and functions ang ah, Cooperative Development Authority at dati po, Mr. Chair, kahit ako,